Simply not true. Ito ang banat ng executive producers ng mga programang Rated Korina at Korina Interviews laban sa social media post ni Pasig City Mayor Vico Sotto. August 21, nagpost si Sotto ng screen grabs ng katunggali sa politika at ngayon ay iniuugnay rin sa umano'y anomalya sa flood control projects na sina Sara at Curly Discaya. Mula ito sa magkahiwalay na interview sa kanila ng broadcasters na sina Julius Babao at Korina Sanchez. Sa naturang media interviews, makikita ang karangyaan ng mag-asawang Discaya na anilay nagsimula nang makakuha ang kanilang construction company ng mga proyekto mula sa Department of Public Works and Highways. Sa post, sinabi ni Sotto na dapat ay tanungin muna ng mamamahayag kung bakit handang magbayad ng 10 million pesos ang isang tao para lamang ma-interview. Dagdag ni Sotto, hindi exact figure ang 10 milyong piso. Pero paglilinaw ng producers ni Sanchez, walang 10 million peso placement para sa interview. At iginigiit na ang malisyosong pagpopost para manira ng reputasyon ay maituturing na cyber libel. Pinabulaanan naman ni Babao ang pagtanggap ng pera mula sa mga Discaya. Ang mag-asawang Discaya ang may-ari ng dalawang construction company na kasama sa inilahad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na top contractors ng flood control projects ng DPWH.
Curious ako dyan kasi yung kwento ng buhay nila, sige iba sa inyo, napanood na siguro, parang rags to riches, parang okay, amazing, di ba? I mean, kung pakikinggan mo yung storya, eh, hindi ka ma-amaze na, oh wow, from rags to riches. Pero kung ikukwento lang sa'yo na ito, nagsumikap, dating estudyante pa, ito kasi itong lalaki, paaral daw siya ng pare, sa kumbento, tapos itong babaeng ito, na siya daw ay dapat magmamadre, kaya lang kailangan siyang lumabas sa parang pumasok na siya eh. Magmamadre sa lumabas siya dahil kailangan niya ng soul searching, mga ganun-ganun ba dramatization. That's more than an hour. Hi, Ems Cherry, how are you? Malungkot daw si Ems Cherry dahil wala akong live kagabi. But I'm on vacation mode. Ayan, gising ako na madaling araw dito. So anyway, at tomorrow, we're gonna have a Vancouver event. Dito lang yan. At syempre, secret yung place. Baka padala tayo ng bomba ng mga jutang Jenemes. So, pinanood ko yan. Okay? So, sabi ko, alam mo, bago pa nagsalta si Vico Sotto, so sabi ko, ano ba to si Julius? Kasi somehow, medyo maganda, hindi medyo, maganda naman yung reputation ni Julius Babao at saka ni Tintin Babao. Diba? Actually, gusto ko yung dalawang yan eh. Parang they're just simpleng mag-asawa. Then, I have nothing against with these people. Pero sabi ko, Ano to si Julius? Sabi ko na gano'n. 11 months ago, yan eh, yung interview na yan. Parang hindi niya ba nakikita kung bakit yumaman itong mga ito? So, para hindi nyo na panoorin, ano ko na lang, ikukwento ko. So, yung mga yan, ito babae, pinanganak sa UK, pumunta ng Pilipinas, tapos nagkita sila, yun may mga kwento, nung unang, gano'n naman eh, sa unang pagsasama nila, medyo mahirap ang buhay, ganyan-ganyan, simple, nagtinda, parang ako, nagtinda, nagganyan, nagganon. Yung pag pinakinggan mo yung kwento, maa-amaze ka dahil, you know, ganun din yung kwento ko eh. Pero ako hindi ako naging bilyonaryo <laughs> ganyan kasi hindi ako, you know, baka ngayon, kung ako hindi umalis sa mga bangag, di ba? Kung ako yung sumunod kay Lisa Tanas at magnakaw na magnakaw, ako ang bag lady niya or kasabwat niya sa pagnanakaw, baka nalagpasan ko ang yaman ng mga ito. But watching them, nandoon kagad ako, ay putang ina, saan galing yung perang yan? Okay. Play lang natin itong part na to. Okay, pakinggan nyo to ha. Kasi tinanong siya dyan, sa interview na yan, ano talaga, parang saan talaga kayo yumaman o gumanda yung buhay ninyo, da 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 da. Kasi yung one hour interview na yan, 1 hour and 5 minutes interview na yan, it's all about yung ligawan nila, yung mga anak nila na yung binibida yung 40 cars, mga high-end cars and everything. Pakinggan nyo lang yung part na yan. Okay, here we go.
Bahay-bahay, gano'n.
Bahay.
Pero kasi walang kita sa ganun. Kasi, halimbawa, doon sa program of works, yung client
Oo.
Kinakwento niya yung mga project sa bahay, yung mga maliliit na project, yung mga individual, yung mga bahay, di ba? Pag ikaw ay contractor, mga bahay lang, single house, ganyan. Wala daw kita doon. Yan ang kinikwento niya dyan. Okay, here we go.
namin, nilagay lang namin na plain, na simpleng ilaw lang. Aba, gusto ending, yung end product, chandelier na. Eh, wala naman dun sa
Sa budget.
Oo.
program, wala sa budget.
Oo.
So,
Minsan ang hirap nilang sumunod.
Abonado ka pa, ba't gano'n?
Oo, minsan ang hirap nilang sumunod sa mga bill of quantities.
yes.
Oo.
Kaya sabi namin, ang hirap nito, doon na lang tayo sa ano, City Hall nung time.
Oo, oo.
City Hall daw sila.
Ano yung naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo at ang negosyo niyo?
No, nag-DPWH kami.
Diba?
Ayan, okey. Paano 'yan? Paano kayo
Yes.
Yan.
nakapasok do'n?
Bali, nakapasok kami doon, nag-bid lang at saka nagkaroon ng opportunity at ginanda lang namin po ang gawa namin, tuloy-tuloy.
Nakapasok sila, nag-bid lang.
Maliit lang na project 'to?
Maliit lang po hanggang
Okay, tama na muna yan. Okay? Okay. Paano kayo nakapasok dyan? Nag-bid? Kaliitan ko lang para nakikita niyo mga itsura nila. Okay, andyan sila. Para malaki mukha ko. <clears throat> Ngayon, 'Di ba narinig niyo? Paano talaga nagbigay, ano yung breakthrough ni, ano yung nagbigay ng yaman o yung malaking break sa buhay nila? Narinig niyo yan, di ba? It's about nung pumasok sila sa City Hall, sa DPW, sa City Hall daw, then sa DPW, nag-DPWH sila. Tapos ang bilis nilang yumaman, mga palangga. Sa nakakaalam na mga nasa gobyerno, kahit yan sa Kongreso at Senado, alam nyo naman na yung mga bidding na yan ay gawa na yan ng BAC, Bids and Award Committee. Okay? Gawa na yan, nakausap na yan kung sino ang kanilang pagbibigyan. Di ba? May mga SOP na tinatawag dyan na automatic, 10%, automatic. Pag pinush ni congressman yan, meron siyang 20, 30, 40%. Yan ang mga expose ni Magalong. So, meaning mga kababayan, hindi ka mabibigyan ng hindi ka ma-approve sa bidding o hindi ka ma-award pala kung wala kang connection. Okay? Pero etong taong ito, di ba, hindi ito sumipot. Hi, Solid Maharlika, how are you? Ang nakakalungkot lang habang pinapanood ko yan, kasi kinukwento niya, ito, tagyan na natin to. I-ano ko lang to, ah. Okay. Habang kinukwento niya yan, nagkukwentuhan sila tungkol sa buhay nila, iniyayabang dyan yung mga kotse eh. Ayan, oh. Tapos yung mga ano na yan, oh. Okay? Okay, tignan ko lang to, ah. Asan yung mga cars? Okay, ito. What, oh, okay. Ang mga cars, okay. Okay. Asan yung mga kotse ni Palangga na galing sa, ay, bakit itong <laughs> may commercial? Hindi ako naka-sign in doon sa premium ko eh. Sige, pagbigyan na lang natin ito. May commercial. Hindi nakapagbayad si Palangga nyo. Okay? Oh. Ay, ba't ganun? Okay. So, may commercial. Okay. So, ayan, ayan na yung mga cars. Okay, ito, cars. Pagbigyan natin to.
Hindi siya. Yan. Yan yung ano nito, features nitong ano, Cullinan.
Okay, tamo, mga kotse nila.
Magkano naman ganyan?
Oh.
Ha ha ha!
Aha! <laughs> Pagdating naman sa business, anong naitutulong nito?
<laughs>
Okay.
Ayun. Uy, maluwag nga.
Ah?
Laki ng legroom.
Okay. Yan mga pinapakita yung kotse.
Yes, oo.
Aha.
Wow.
Oo. So yan yung kulay ng Hermes.
Ganda sa loob, oh.
Okay, yan ang kulay ng Hermes.
Tapos may skylight siya sa taas.
Parang may mga stars.
Okay.
Wow.
Oo.
Ang
Ganda sa
So yan yung kulay ng
gaganda.
loob, oh.
Hermes. Tapos may skylight siya sa taas.
Hindi ko, may skylight sa taas. Tignan nyo.
Parang may mga stars.
Ang ganda-ganda ng sasakyan, Rolls
Yes.
Oh my God.
Royce.
Parang limo, no? Limo type, no?
Yes.
Tignan naman.
Oo. Tapos skylight siya sa taas.
Oh. Tignan nyo ng mga kotse dyan. Marami pa yan dyan.
My favorite is the Rolls.
Rolls Royce.
Aha.
Cullinan.
Yes, the Rolls.
Kita nyo, grabe, ang angas, di ba?
First class na eroplano.
Oh.
So, pwede siyang ibalik.
Yan, isa sa mga reasons. Pag may kakaiba, yun
Oh, ha?
Oh, yun naman nag-a-attract sa'yo, no?
yung gusto.
Yung unique,
Oh, may wine
Yes.
no?
glass, champagne glass pa.
Oo. Yan. Yan.
Oh, ha?
Galing.
Nakita niyo?
So, para may projector siya, oh.
Oh, Bentley.
Yes.
Nagpo-project siya ng logo sa...
Ayan, Bentley.
<laughs>
May decanter.
Lahat.
Nilalagyan ng wine.
Yes.
Ano?
Social.
Pero hindi naman namin nagagamit.
<laughs>
Oh.
So, ito, ang inside niya naman, red and black.
Alright. Okay, hindi nagagamit yung mga kotse. 40 cars daw yan eh, according to the, based on that interview. 40 cars, apat ang anak niya, ating dalawa yung nagda-drive. Tapos dyan sa interview, sinasabi niya, oh, ayan, hindi yan nagagamit, ganyan-ganyan. Kasi minsan, madalas pag nagda-drive daw sila, sama-sama silang pagpamilya. Nakita niyo kung paano sayangin yung taxpayers' money ninyo. Nakita niyo, hindi, di ba? High-end lahat ng sasakyan. Yes. Nakita niyo, we're talking about this one person pa lang. Itong isang pamilya pa lang to. Sobra ang gagara ng mga sasakyan. 40 peraso habang kayo ay nagugutom dahil sa mga buwaka ng inang mga kongresista nakasabwat nila. Hindi yan mabibigyan ng award sa bidding dyan sa gobyerno kung hindi wala yan kasabwat na kongresista o sa DPWH. Diba? Nakakalula yung kanilang nakaw na yaman. Tiyan mo. Okay ta?
This, ganda.
Ito yung Bentley.
Grabe, ano? Oh.
Ba, hinatid yung mga bata or sundo, yung namin nagagamit.
Oh, yan na, yan.
And then we have the Maserati.
Oh,
Maserati.
Yeah.
Maserati.
Nasa loob.
Aha. Lahat.
Malaki, mas malaki sa mga normal na ano.
Oh. Okay. Tanda mo, alam mo ba pinapakinggan ko? Kung napapansin ninyo, ano yun? Hindi tumutunog. Anong masasabi nyo? Nakakahiya, di ba? Nakakahiya. So, alam nyo na, ganyan. 40 plus. Yes, yes, yes. Ang high-end cars, pero total vehicles, ay, 100? Ah, talaga ba? Hindi ko alam yon. GQ Sharim, talaga ba? 40 plus daw, according to GQ, 40 plus daw yung high-end cars, pero total vehicles po nila over 100. Thank you for that information, palangga. Now, samantalang kayo, okay? Nagtatago, pumunta, hindi nga, yeah, sabi ni Malu Ancheta, yes, hindi nga pumunta sa Senado. Sorry. Yeah, thank you, Jillian 29. So, dyan natin makikita kung gaano kabulok ang sistema ng gobyerno ni Bangag at ng mga nakaraang gobyerno.
Lahat ito, even walang exemption ito, lahat ng gobyerno, even panahon ni Pangulong Duterte, panahon ni Jabnoy, panahon nila lahat. Kasi nga paulit-ulit na lang, isang tao pa lang to. Hindi niyo pa nakikita yung mga sports car ni Tambaloslos. Hindi niyo pa nakikita ang koleksyon ni Sandro. Hindi niyo pa nakikita ang koleksyon ni Zaldy Co, ang mga Hermes ng asawa niya, ang mga luxury. Hindi niyo pa nakikita ang mga koleksyon ni Lisa Tanas na pera. Hindi niyo pa nakikita ang koleksyon ni Congressman 1, 2, 3, 4. Nakita niyo na ang koleksyon ni Abante, di ba? Si Abante. Eh, contractor pa lang to. Kaya ganito kalubog ang Pilipinas. Dahil yung budget na pinag-uusapan every year na 6 trillion na yan, hindi yan para sa inyo. Napupunta sa putang buwaka ng ina nilang lahat. Nakita ninyo? Then, itong construction company na ito, from St. Gerard Construction Chuchu, na blacklist sila, di ba, sa DPWH. Then, ang ginawa nila, nag-put up na naman sila ng panibagong business name, you know, yung St. Timothy, yun ang mga pangalan ng anak nila. Yes, sabi ni Imelda Clos, kawawa talaga kayo. So ngayon, mga kababayan, ito yung larawan ng kasamaan, ng korupsyon, ng pagnanakaw ng gobyerno ninyo. Tuldok pa lang yan. We have 300 plus congressmen, House of Representative members. Yes, MC squared, 17 million ng utang na Pilipinas. We have 24 senators. Di ba? Yung mga chief of staff, yung mga under nila, ilan ang cabinet secretary? Ilan ang undersecretary? Di ba? Isa sa mga inulat ko sa inyo in 2023, na under assistant secretary pa lang, meron ng bahay at lupa in less than a month. Di ba? Yan ang in-expose ko sa inyo in 2023, lalo na 2023. Sila yung yumayaman. And now, paano napasok dito si Korina Sanchez? Okay? Si Korina at si, pangalan nito, si Julius Babao. Okay? Kasi 11 months yung interview na yan eh. So I think, yung interview na yan, yes, sumobra kay Janet Napoles, mga scammer, sabi ni Rose Mosunen. Yung interview na yan, I believe, in preparation sa kanilang pagtakbo. Alam mo, ang tanga nga nila eh. Very proud pa sila na at least nakita natin, itong mag-asawang ito na lumaki daw sa simbahan, itong lalaki, paaral ng pare, galing ng mahirap, itong babae, you know, from the humble beginnings, and now, ganyan na yung pinapakita. Pero tignan ninyo, saan ka makakakita? Nag-start lang sila recently, I think, Ilang years sila nagkukumuha ng kontrata sa government? Ay, teka, tignan ko nga. Hindi ko na-check yung kanilang ano, parang may dinownload ako dito from DPWH. I hope nandito. DPWH, okay, where? Oh, yeah, here. Oh, 2020, January 3, 2020, ayan, oh. Meron, ito ang letter, okay, ng DSWD, nung panahon ni Pangulong Duterte, binlacklist sila. Blacklisting of St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation in view of termination of contract of St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation represented by Pacifico F. Discaya II with the address da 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 and Sara da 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 da. Okay, ayan yan, no? Ayan. Okay. I hope nakikita. Okay, ayan yan. Okay, yan yung ano sa DPWH. Okay? Blacklisted sila nung panahon ni Pangulong Duterte. Then panahon ni Abnoy ay ni Abnoy. Panahon ni Bangag ay nakabalik sila. Grabe, 5 years pa lang, billion-billion na. Kaya nga kawawa kayo eh. Imagine mo, billion-billion yung pera napunta sa iisang pamilya lang. Ipinagmamalaki pa dyan pala nga, hindi pa dyan sila natatapos. Hindi pa dyan natatapos sa car. Nakita niyo yung mga collection nila? Yung mga feng shui, ayan no, yung mga nasa likod.
With Monday.com's intuitive work management platform, you have the power.
Ay, nako, sorry nyo.
Not IT, not
Okay.
Kasi di ba sa paanan nung una po, talaga,
Nakita niyo? Ayan yung mga ano na yan, yung mga nasa likod niyan, yung mga stones na, yung mga stones na yan, okay? Million, million, million ang ginastos yan, pinagyayabang nila yan. Ayan, oh, i-explain yan. Oh. Tingnan mo, pakinggan natin to.
science. So sabi ko, eh, wala namang masamang maniwala sa swerte, wala namang mawawala sa'yo, mababawasan ka lang ng kapirasong pera.
Sinwerte daw sila dahil dyan.
Oo.
Tapos ang tumagal-tagal, umabot na kami ng milyon sa pagbili ng iba't ibang art ng feng shui.
Ayan. Okay.
Milyon na.
Milyon na ang binibili
Oo.
Ngayon, nagtaka ako.
nila.
Sabi ko, the more na gumagastos kami sa feng shui, ba't parang ganda ng pasok ulit? Sabi ko, sandali lang. Di
Maganda daw yan.
Oo.
ang ginawa ko, nag-research ako sa
Maganda daw ang pasok sa kanila ng pera dahil sa kabibili ng feng shui na yan. The more na bumibili sila, yan, yung mga isda-isda na yan. Milyones yan. May 5 million, 7 million.
feng shui ng China.
O, tingnan yung bahay.
Nagkaroon ako ng kaibigan na Chinese
Okay? Tignan natin, sinasabi niya.
dito sa may Ongpin.
Oo.
So sabi ko, saan nakakabili ng ganitong klase ng mga bagay?
Ay, yan yung nasa likod niya. Yung nasa likod niya,
Pero gusto kong malalaki na para malaking swerte ang dumating.
what is this?
Sabi ko.
7 million daw yan.
Pagkatapos sabi niya, naku, mahal yan, mahal
Ito, nasa likod niya.
Oo.
yan. Sige, okay lang.
Oo.
This is jade,
Oo.
Try ko lang.
white jade.
Kasi ang katwiran ko, yung painting nga ng pagkamamahal, nabibili natin para maging art sa mga wall natin.
Nakita nyo? Yan, yan, yan. Oh.
Tapos
Okay, nakita nyo. Ayan, pakita natin yung bahay nila. So wala pa yan, mga kababayan. Hindi pa kasama yung mga collection siya, mga feng shui, jade, koi, mga stones, citrine, whatever. Name it, lahat ng stones meron sila. Within 5 years, right?
So diyan napupunta ang pera ninyo. Ano, BIR, tama ba yan? Nagbabayad sila ng tax, sabi ni Rose. Ayun na nga eh. Magkakasabwat sila lahat. Hindi lang natin alam kung bakit in-expose ito ni Bangag, itong mga tao, mga pangalan na ito. Baka nga hindi sila nagkaroon, nagkasundo sa kanilang mga kickbacks and everything. Kaya kaluluoy, kawawa talaga kayo. May nakausap ako kaninang umaga, actually, na dati siyang nasa gobyerno. Engineer siya eh. Nasa government siya. Kinakwento niya sa akin, sabi niya sa akin, Miss Maharlika, alam mo, sarswela talaga yung nangyayari dyan sa hearing sa Senado. Alam mo, bilang isang may kaalaman, I hope may nanonood dito na ano no, na taga-gobyerno. Bilang dating nasa gobyerno, yan palang bidding na yan. Okay? Di ba maglalabas ng bidding. Okay? Let's say, ang gagawin yan, talagang nakaano na yan. Sabi niya, nakaprograma na talaga yan kung sino, kung kanino mapupunta yan. Magkakasabwat na sila. Pero dapat, yung bidding na yan, para mas maiwasan yung mga ganyan-ganyan na magkakasabwat sila, dapat i-online. Available online sa website ng government. Then, everyone can participate sa bidding para walang pinapaboran si ganto, si ganyan, gano'n, ganon. Pero actually, kahit digital, may paraan pa rin yan eh. Alam mo naman, dyan sa atin, unless na may bitay tayo o garote, ibitay yung mga buwaka ng inang yan. Mamaya, punta tayo kay Korina at saka kay Babao mamaya. Pinapakita ko lang sa inyo yung lifestyle nila, mga kababayan. Yes, Chloe Pearl, dapat open bidding. Yun ang suggestion sa akin ng dating nag-work sa government. Sabi ko sa kanya, sir, nasaan na kayo ngayon? Sabi niya, Maharlika, sabi niya, hindi ko kaya. Hindi kaya ng konsensya kong magtagal sa gobyerno. Kasi nakikita ko, sabi niya, kasi nasa ano siya eh, nasa BAC. I mean, nasa isang powerful na government, tawag dito, position ang nasa kanya. Sabi niya, hindi ko kaya. Sabi niya, yung mga anak niya nag-aaral ngayon, ganyan-ganyan. Sabi niya, sabi ko sa mga anak ko, anak, never, never kayong magtrabaho sa gobyerno kasi mahawa kayo talaga ng pagnanakaw, talamak talaga. Yun ang sabi daw niya sa mga anak niya. So parang in-impart niya sa akin, sabi niya, i-share ko daw sa mga ano ko, sir, thank you so much. Dito sa nanonood, sabi niya, maiiwasan yan, yang ganyan, kung ang bidding is publicly at online available. Hindi yung, let's say, taga Mindanao ka, nagpa-bid sa ganitong, let's say, Caloocan. Yung mga taga Mindanao na may kakayahan na kumuha ng kontrata na yan, fair and square, walang magiging chance. Kasi kailangan pa nilang magbiyahe para pumunta pa sila sa Caloocan. Whereas according to that guy, to that, yung tumawag sa akin na Kung available yan sa public, online, may chance at merong paper trail kapag may ginawa silang hindi maayos. And now, punta tayo kay Vico Sotto. Yan daw pala yung ginawa ni Vico Sotto diyan. Hindi ko masyado natututukan si Vico. Alam mo naman, tutok na tutok kay Bangag, tutok na tutok tayo sa issue ni Pangulong Duterte. But this time, di ba, binibida ni Vico Sotto, in fairness sa batang yan, bata, you know. In fairness sa kanya, medyo maganda yung ginawa niya dyan sa Pasig kasi sinasabi niya sa mga balita na sa media na, oh, nakatipid ang city. Di ba? Sa city nila ng billion-billion sa mga, you know, sa bidding or sa pagdating sa mga contractors, yung mga illegal na, you know, na transaction dyan. So yan dang binibida ni Vico kasi tinanggal niya yung mga ano dyan, yung mga tiwali.